Yeah. Yeah. Bago hininga ko malagot, magtitrip ako ng todo bago makita si Lord. Pero di pa pala sure kung sa heaven ba ang bagsak. Baka makita ni Pedro ginawa sa mga whack. Mga tao na tanga na gusto akong pumalpak. Pinaslang ko lang sila gamit ang pellet ko na glock. Di kailangan totoong baril at pati panaksak. Mamamatay na yan kahit gamit ko lang salita. Pwedeng palitan ng bago kapag ea di tiyak. Ay nako, parang nakasanayan na mambiyak ng puso ng mga hoes. Yung door ay hindi close, pepedeng lumabas, hindi ako maghahabol. Bakit daw ganun ang trato ko sa mga girls? Sabi niya sa akin meron daw akong trust issue. Sabi ko ang meron lang trust condom tsaka tissue. Di na nagreply nung sinabi sa akin "I miss you." Hindi ako toxic, baby girl, tanga ka lang. Hindi ako sumusunod sa tawag ng laman. Masyado nang mayabang, dami na nag-aabang. Pero hindi papalag pag sakin nakipagbabag.